Yun, laban na, panibagong araw, panibagong pasasalamat. Pasasalamat sa aking mga katim na nakasama ko sa buong taon. Mga taong kasama sa hirap at ginhawa at makakasama pa sa mas mataas na pangarap. Hindi nga mabubuo ang Team Laban na kung hindi dahil sa kanila. Sa kanilang oras, sa kanilang pagod, para lang maihatid sa inyo ang mga makabuluhang content. Mga content na nagpapakita kung gaano kaganda ang ating lalawigan. Kaya naman, oras naman namin para magdiwang. At dahil excited nga kami sa araw na ito ay maaga kaming gumising. Kasama ko si Elias at si Lydia na pupunta ng palengke. Dahil bibili nga kami ng mga munting regalo at syempre ng aming babaunin sa resort. Sakto dahil dito sa palengke ng Laur ay nagbukas na ang High Fly Consumer Goods Store, kung saan ay marami kang mabibili na pwedeng-pwedeng ipangregalo. Halos lahat nga yata ay nandito na sa High Fly. Mga gamit pang bahay, mga damit, mga laruan, at kung ano-ano pa. Malaki nga itong kaginhawahan sa mga taga-Laur dahil hindi na kailangan lumayo para makabili ng magagandang gamit. Ilang saglit pa nga lamang ay nakabili na kami ng mga pangregalo sa mga sisiw. Kahit ba sa mga simpleng paraan lang ay mapasaya sila. Dahil deserve naman nila yon dahil sinamahan nila ako sa buong isang taon. Pumunta na nga kami dito sa bilihan ng mga gulay at ng karne dahil mamimili kami ng aming babaunin. At dahil espesyal nga ang araw na ito para sa aking team, nararapat lang na masarap-sarap ang kanilang makain. Aba, syempre naman, mahal ko yung mga yan kahit madalas akong ginagalit. Huy, ano ba naman yun? <laughs> Agad ko na nga nakita itong si Tita Susan na mama ni Konsihal Nico. Shoutout nga pala sa mahusay kong classmate na yan. Huy, baka naman pamasko ko. <laughs> Bumili na nga rin pala kami ng mga karning manok dito. Pumunta na rin kami sa grocery store para makabili ng mga sangkap. At ayun nga, nakita ko pa yung kaibigan kong napakaputi. Sa tuwing makikita ko ngayon nakaitim yan, naku po. At nang makapamili na nga kami at maigayak na ang lahat ng mga gamit, pumunta na kami dito sa barangay ng Atate sa Palayan City. Dahil dito nga namin gaganapin ang aming Christmas party. At dahil espesyal nga ang pagdiriwang na ito para sa amin, dinala ko sila dito sa napakaganda at bagong resort dito sa Palayan. Iyan nga ang Highland Valley ng Palayan City. Walang iba kundi ang Bale Siron. Mura nga lang dito mga idol. Tapos napakaganda pa. Pagpasok nga namin sa loob, syempre inuna na namin ang magluto. Nakakatuwa nga dito sa Bale Siron dahil kumpleto na. Pagkain na lang ang dadalin mo. At dahil dumidilim na nga ang paligid, Tulong-tulong na ang mga sisiw. Yan naman ang maganda sa bawat miyembro ng Team Laban na. Marurunong yan magkusa at malakas makiramdam. Huy, baka maniwala sila. <laughs> At habang nagluluto nga ang mga sisiw, hindi ko mapigilan na titigan ang paligid nitong Bale Siron. Grabe, ang ganda dito mga kababayan. Talaga nga namang makakapag-relax kayo ng mabuti. Napakalamig pa nga ng simoy ng hangin dahil ang paligid nito ay napalilibutan ng mga bundok. Tapos ang lamig pa sa mata ng mga ilaw. Suwak na suwak nga ito sa mga magbabarkada, magkakaklase, o kahit buong angkan nyo pwedeng magbakasyon dito. Ito nga pala mga kababayan, yung loob ng kanilang villa. Meron nga sila ditong entertainment area na kung saan ay napakasarap magbanding. Sa second floor naman ay matatagpuan mo ang mga tulugan. Yes po, pwedeng pwede mag-overnight dito sa Bale Siron. Ayun nga yung net na pwede mo ring tulugan. <laughs> At dahil si Elias nga ang nagbibideo dito, ayan at tingnan nyo naman, manghang-mangha sa salamin. Talaga nga namang mapapawaw ka sa mga disenyo dito. Malinis, maaliwalas, kaya talaga nga namang makakapag-relax ka. Kaya kung naghahanap ka lang naman ng resort na malayo sa anumang gulo, ingay o usok, yung tipong payapa ang paligid, nako, punta ka na dito sa Bale Siron. Dahil dito ay may privacy ka. Solong-solo nyo ng mga mahal nyo sa buhay ang moment. At eto na nga mga idol ang aming nakayanan. Sinigurado ko nga na walang magugutom. Alam nyo ba na isa pa sa nagpatibay sa Team Laban na ay ang mga pagkain na aming pinagsasaluhan. Lagi kasi namin itong ipinagpapasalamat. Kaya thank you sa Lord na palaging nagpo-provide. Hindi nga matatawaran ang kaligayahang nararamdaman ko sa mga oras na to. Dahil ngayon nga lang kami na kumpleto. Para nga po pala sa inyong kaalaman, marami sa mga yan ang kasalukuyang estudyante. Yung iba nagtatrabaho sa malayo pero piniling umuwi. Dahil hindi lang naman basta barkadahan ang Team Laban na. Dahil ipinatimo ko sa kanilang mga isip na kami ay isang malaking pamilya. Huy, baka naman maiyak pa yan. <laughs> Pagtapos nga namin kumain at magpahinga, iginayak na namin ang lamesang sasaksi sa isang masayang gabi. Hindi ito tungkol sa kung anong alak at kung gaano ito karami, kundi ito ay tungkol sa memories na aming pagsasamahan. Dito na nga rin naganap ang patas na paghahandog ko ng regalo. Para nga patas at walang daya. Ayan, at inilagay pa namin sa screen kung sinong pangalan nga ang matatapatan ay siya ang makakatanggap ng regalo. Sa dami nga ng aking iginayak na regalo, ang lahat ay siguradong may maiuuwi. Hindi naman matutumbasan ng kahit na anong halaga ang kanilang halakhak at saya na nararamdaman ngayon. Kasarap kaya sa pakiramdam pag nakatanggap ka ng regalo. Huy, hindi naman tayo nagpaparinig niyan. <laughs> Kay saya nga ng mga oras na to. Ang lahat ay excited kung sila ba ang mananalo. Excited nga rin silang binubuksan ang bawat balot ng regalong ito. Yung iba nga nakatanggap pa ng lato-lato.
<laughs> May nakatanggap nga rin ng salamin. Yung iba naman maswerteng nakatanggap ng magandang tsinelas. Si Dugong nga nakatanggap pa ng balanggot. At habang pinagmamasdan ko nga ang mga ngiti ng aking kasama, naisip ko na pwede pala tayo maging dahilan ng kanilang kaligayahan. Yung mga simpleng gawin na tatatak sa kanila. Kaya alam nyo mga kaibigan, maraming tao ang darating sa ating buhay. Pero sana'y maging wais tayo sa pamimili ng ating makakasama. Palibutan mo ang iyong buhay ng mga taong may pangarap, mga taong handa kang samahan sa hirap at ginhawa, mga taong mananatiling nandyan kahit nasa gitna ka ng matinding pagsubok. Kaya ako, sobra ako nagpapasalamat sa Lord dahil sa mga taong ito. Sila yung nagbibigay ng lakas ng loob para tayo ay magpatuloy. Yung kahit wala kang maibigay sa kanila, ay nananatili pa rin silang nandyan dahil naniniwala sila sa ating ipinaglalaban. Sa mga oras ngang ito ay grand prize na. At siya nga ang maswerteng nanalo.
Buksan mo na!
Next naman ang swerte ni Dugong. At heto na nga, mahaba pa ang gabi kaya mahaba pa ang kaligayahan. May tamang sayaw na nga dito na nanginginig pa. Huwag mo lang maituturo at panigurado magsasayaw yan. <laughs> Kaya naman, sayawan na.
Balik, balik! Dila, dila!
Dila, yung malito!
Oh, dila, dila!
Oh, yung malito! Si Ate.
Yan, kinabukasan. Nako, talaga nga namang hirap na hirap bumangon ng mga sisiw. Buti na nga lang itong aming Nanay Lydia ay maagang nagayak ng umagahan. Siya talaga yung nag-iisang babae sa aming team na talaga nga namang tumayo na ring ate at nanay sa amin. Para nga po pala sa inyong kaalaman, siya po ay isang teacher. Kaya may malaking puwang yan sa aming mga puso. At heto na nga, maliligo na ang mga sisiw dito sa Bale Siron. Konti nga lang yung mga sisiw na nakapagtampisaw ngayon dahil yung iba hindi makagalaw sa sakit ng ulo. <laughs> Gayunpaman, hindi maikakaila ang natatanging ganda ng resort na ito. Suwak na suwak nga ito sa lahat, mapabata o mapamatanda.
Laban na! Laban na! Laban na! Laban na! Laban na!
Talaga nga namang nakatatak sa aming mga puso at isipan ang aming naging experience dito sa Bale Siron. At syempre, yung naging bonding ng aming team. Sana ay marami pang selebrasyon ang dumating sa Team Laban Na. Dahil kami yung grupo ng kabataan na walang ibang hinangad kundi maipagmalaki ang ating lalawigan. Kaya naman kami po ay nananawagan sa lahat ng nakakakilala sa amin. Samahan niyo po kami sa napakahaba pang paglalakbay. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Ang amin pong malaking pasasalamat sa pamunuan ng Bale Siron. Salamat po dahil hindi na namin kailangang lumayo. Tunay na kay ganda ng inyong private resort. Sa akin naman mga katim na nakasama ko ngayong araw, panibagong taon ang ating haharapin. Sana'y makasama ko pa rin kayo hanggang makamit na natin ang tagumpay. Marami mang pagsubok ang dumating, matibay at matatag natin tong haharapin ng sama-sama. Sa amin pong mahigit 100,000 followers, wala po kami kung hindi dahil sa inyo. Maraming salamat sa pagsuporta at pagtangkilik. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!